Dahil po mga kabukids, kasagsagan na po ng bunga ng aming mga sitaw ngayon. Ayan, napakarami mo na pong bunga ngayon. Eh, nagpapasunod na po kami ng panibagong tanim para hindi maubusan. At ito po ay kasama rin doon sa ating challenge, sa Bahay Kubo Challenge, na matatanim po dapat natin lahat yung gulay doon sa Bahay Kubo Song. So meron po doong sitaw. At yun, yung una naming tinanim ay namumunga na ng marami. Tapos yung iba ay tinatanim pa lang, baka hindi magsabay-sabay. Kaya meron naman po tayong pasunod. Nagtatanim po kami ngayon ni Jinky ng panibagong sitaw. Ayan.
Sitaw.
Mula doon hanggang dito. Maigsi lang. Yung nakaraang tinanim po namin na ito eh sapat lang din pang ulam-ulam namin kasama sila Mama B at Tita B. Kaya ayos lang mga ganitong karami. Oh. Ang dami niyan. Medyo nauumay na nga kami eh. <laughs> Halos araw-araw po kasi ito. Nagkakaroon siya ng bunga na pwedeng harvestin. Hahaba. Hanggang doon. So ayun. Tatanim tayo ng panibago for today's video.
Yeah.
Para panibagong haharvestin na naman sa mga susunod na araw. Nandiyan na naman yung dalawang si Sky at si Cloud na may hika ngayon.
Okay lang siya dito.
Okay lang yun.
Nag-iisa.
Sama talaga ng sama kahit saan tayo pumunta eh. Oh. Nandito rin kayo. Nandito rin kayo. Ha? Kiliti, kiliti, kiliti. Kiliti, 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 kiliti. Kiliti, kiliti, kiliti.
Okay. Ah, grabe. Naliligo tayo sa pawis.
Gusto mo ako naman?
Sige.
<laughs> Walang alinlangan. Agad-agad.
Nainitan na ako.
Last one.
Last one.
Na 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 na. Yung just once, naging last one. Last one. Alright. Ayos. Ayan, habang namimita si Jinky ng ating sitaw mga kabukids. Update din po pala dito sa ating mga mais. Ayan, meron na po mga bunga yung ating mga itinanim na mais. Mula dito sa dulo. Ito po ay 10 pirasong puno. Ngayon ang tumubo lang. Nabawasan ba to ng isa, Bob? Dalawa. So 8 na lang. Ayan, may bunga na po yung mais natin. Ang cute nung kanyang balahibo dito. Hanggang dito po yan. Ito dalawa yung kanyang bunga. Ayun oh. So dahil po yan ay namumunga na rin yung ating mga mais na yan. Ngayong araw po ay magpapatubo ulit kami ng panibago. Para yun nga, katulad ng sitaw ay may kasunod naman kapag ito ay na-harvest na. Pang merienda-merienda ba namin? Yun oh, dalawa rin yung bunga nito mga kabukids. Yan, hanggang dito po yan. Hanggang doon sa kabilang side na yon. Yan, may mga mais sa pagitan ng mga fruit bearing na guyabano. Hanggang doon. So yun, ngayong araw po magdadagdag po ulit kami ng patubo na mais para maraming pang merienda pag pumupunta ang ating ka-teammates, mga team bukids dito sa aming kubo.
Marami na naman tayong na-harvest na sitaw, mga kabukids. Ito ay ibibigay ko na lang kay Mama B.
Umay ka na?
Oo. Dahil kakasitaw lang namin kahapon eh. Ayan. Ang ulam nila sa barrio.
Okay na. Pang ulam-ulam sa baryo.
Meron na din parang ano dito. Eh. Kasi yung kaya
Mag-isa lang siya?
mag-isa lang.
Sige, walang kasabay. Yung iba maliliit, no?
Oo. Ayan, isang pirasong okra. Yung iba maliliit pa.
Uy, may nalaglag.
Saan? Kalaki-laki mo na, nadede ka pa.
Ano yung dala mo, ma?
Ito, yung pinya. Hawaiian.
Ito malaki na oh.
Hawaiian.
Hawaiian, Hawaiian. Tara, sana natin itatanim to.
Dito na lang siguro ma, oh.
Akin na, ma. Ako na magdala niyan.
Ito mga bulaklak dito na lang sa mga gilid. Bagting na to. <laughs> Ay, bagting na. Para pang ano sa hangin.
May uod pa, oh.
Ayan mga kabukids, panibagong instant halaman na naman tayo dito sa harap ng kubo. Ito po ay pinya na Hawaiian. Kaya yung kanyang dahon ay walang masyadong tinik. Yun. Pwede na siguro yan.
Okay, ganun na.
Yes. Dalawa po yung dala ni Mama B. Yung isa ay medyo maliit at parang ano na, dead balls. <laughs> Hindi naman.
Buhay pa yan.
Ano na. Medyo nabansot.
Hindi na kahangin.
Tatlo nga yata ito, may. Pwede pa itong tanggalin?
Oo, dalawa yan.
Hatiin natin.
Oo. Ito,
Tatlo pala eh.
Yan. Yan, thank you.
Yan.
Very good.
Dito po ulit namin mga kabukid si papatubo yung mga ano, yung buto ng mais. Sana ba yun ng mga mais na yun?
Ito to.
Ayan. Yan, ito po yung buto ng mais na bili namin sa palengke. Ano naman po siya ngayon? Puti. Yung ating tinanim doon. Ano ba yun? Puti?
Sweet corn. Sweet corn.
Sweet corn? Ah, oh, sweet corn. Ito puti. Pwede po itong gawing panggulay eh. Kapag mura pa. So, itong patutubuin natin for today. Marami to. Sana lang kumasya yung ating mga ano, punlaan.
Aba, guantes ka pa. Mas malaki pa sa kamay mo yan.
Kung yung last time mga kabukids, yung tinanim namin ay 10 puno lang. Ngayon mas marami na po ito. Siguro aabot na to ng mahigit 50. So kung tutubo po sila lahat, pati rito sa likod makakalagay kami ng mga tanim para maganda. Ang ganda kasi ng mais. Lalo kapag namumulaklak na, ang ganda ng view
Ganda ng
sa ating bahay kubo.
Munti ka na ito, mabuti na ayos ko. Sitaw, bataw, patanim, kundol, patula.
Patanim! <laughs> Ba't magpatanim ka?
Oo po.
Patani, hindi patanim.
Aw, <laughs> patani.
Ayan, dami pala eh. Meron pa dito sa sako.
May dalawa pa. Kulang ng lalagyan. Paswerte na lang. <laughs>
<laughs> Oh, cute din oh. <laughs>
Paswerte na lang yan. Kung tutubo.
Ganito.
Diyan, mapakilagay mo.
Yan, ipatong para.
Wala kami pera.
Wala kaming pira. Basagin ko pa yung alkansya na kulay pink.
May 20 ako doon.
<laughs> Amin pa yun eh.
Amin ako.
Kami ang naghulog yata dun eh.
<laughs>
Ako naghulog doon.
5 piso lang sa'yo doon.
Ba hindi? May 20 ako. May piso, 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 lima, piso, piso, lima.
Meron siya dun 25 cents na naihulog.
Dami na namang patubo.
Dami na naman itong
Tanim ulit! <laughs>
yung dalawa doon nakahiwalay. Ano yan, yung dalawa-dalawa.
Ay, wala na, Mama B.
Wala na.
Wala na. Last na lang to. Anong puno na yung
O, diligan ko na.
Wow.
Ayan, diligan mo.
Hindi ako
Diligan!
Yeah.
<laughs>
Uy, go!
<laughs>
Eh?
Mura lang yan, ma, sa TikTok.
Magkano?
135.
130.
Mura lang. 135, sa akin 185.
180.
Ma.
Dahil malapit na ang birthday mo.
<laughs>
<laughs> May regalo ko.
Ano?
Ano yan?
Sitaw!
Ah, ayan oh.
Kanina napitas namin.
Oo, ang dami ah.
Ayan, sa'yo na lang. Dalay mo doon sa barrio para may pangulam tayo doon.
Oo. Oh, may ulam na kami.
Dami yan.
Malapit na pala yung birthday niya.
<laughs>
<laughs>
Wala, niloloko ko lang si Mama B.
Sa May pa.
Yan kasi yung regalo ko, advance na eh.
Layo-layo pa. <laughs>
Dami to.
Sipag magwalis ni Mama B ah. Kanina pa nagwawalis si Mama B ah.
Bago daw yung ano eh, walis.
Bago yung wali.
Pahiram.
<laughs> Ay, orong, orong, alis ka muna dyan. Malikabok. Orong, baba, baba.
Alam mo, pang supply ng walis. <laughs>
Huwag mo hawakan niya, marumi yan eh.
Kasi nga kapag may mga buhok na sumasabit,
Supply pa yung walis. Pahiram ako!
Tapos na, ikaw na naman, oh. Bahala ka na dyan. <laughs>
Simot na nga eh.
masarap magwalis kapag bago ang walis, no?
Oo, sarap magwalis.
<laughs>
Ang init.
Ito may mamema lang to eh.
Ah.
Mema lang.
Kunwari masipag.
Ah.
Tapos mamaya masisira niya na.
<laughs>
Kailan lang to?
Kahapon lang dumating.